Yan mga master, nandito na naman kami sa Maumawan. Yan. Subukan namin dito mga master, kahit malaki yung buwan. Yan mga master, yung buwan. Yan, sana makadali ng pang-ulam lang. Kahit pang-ulam. Yan, kapatid ko mga master, kasama ko. Yan. Una na siyang lulusong mga master. Sunod na ako. Yan, sana makadali kami ng mga pang-ulam dito mga master. Yan, kapatid ko mga master, lumusong na. At yan. Ito pa ako sa bangka. Yan mga master, abang-abang na lang. Mamaya pag-ahon namin kung ano mahuli namin. Sana makarami kami dito sa Maumawan. Yan, sana di kami mabigo. Sana mabigyan kami ng pang-ulam lang. Yan mga master, abang-abang na lang. Yan, salamat pala sa aking mga subscriber, sa 500 kapin na subscriber at sa mga silent viewer ko dyan. Sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga master. Yan, para lumago yung ating munting channel. <laughs> Yan mga master, abang-abang na lang. Bye bye.
Yan mga master, first dive natin. Yan. Nakakita agad tayo ng bawal na isda. Yan. Yan, binidyo natin kaso yung yan, tinakpan siya ng ibis. Ayan, umatras, umatras. Ayan, umatras naman mga master. Sinabihan ko kasi. Kinausap ko siya sa ilalim. Sabi ko, at umatras ka kasi may bibidyohan ako. <laughs> Isang bawal na isda. Parrot fish mga master. Ayan. Unang isda natin. At ito mga master, pangalawang isda. Ayan. Ito isang black spot snapper. Maliit pa mga master, pero dahil sobrang dalang, ayan, hinuli na natin. Pang-ulam na yan mga master, pang paksiw. Yan, one black spot snapper. Yan, or aluman kung tawagin dito sa amin.
At ito mga master, another dive na naman. Ayan. May nakita tayong seashell. Ayan, dinampot natin kasi masarap to. Hindi ko pa pala alam ang pangalan ng shell na to mga master. Basta masarap to. Parati akong nanguhuli nito. O nangunguha pag nakakita ako. Kasi sayang din naman. Malaki yung laman niya. At ito mga master, sa pagsisid natin sa hindi kalayuan, ayan, may nakita tayong isang hiwan or ito. Kaso isa lang, kaya iwan. Ayan, nasapul natin mga master, natamaan. Mga master, mag-ingat-ingat tayo niyan kasi kapag natinik tayo niyan, uwi ka talaga sa sakit. Yan. Iiyak ka pa kapag natinik ka niyan. Kaya ingat-ingat tayo kapag nahuli tayo niyan. Napaka sakit makatinik niyan mga master. Maabot hanggang kilikili. Yan. Ito or catfish ang tawagin. At ito mga master, nakakita tayo ng hindi pa gaano kalaking banagan. Kaya ayan, hinuli na natin yan. Kaso pag dampot natin, yan, bigla na lang umatras. Kaya buti na lang hindi naglayo mga master. Ayan, nandyan lang pa rin sa kanyang tirahan. Kaya ito mga pagkakataon na yan, mahuli natin. Ayan, nahuli na natin mga master. Yan, pwede na yan mga master, pang ulam na yan, may laman na yan eh. Hindi naman gaano kaliitan. At ito mga master, another dive naman. Ayan, nakikita tayo ng isang kawan ng hito. Mga 6 or 7 siguro mga master yan. Yan mga master, kukuha tayo ng isa niyan, yung malaki-laki. Yan, yan mga master yan. Tingnan nyo naman. Ayun, sa pool mga master. Actually, ganun naman sila kalaki lahat. Pero ito, mas malaki-laki ito mga master. Ayan, nahuli natin. Ito. Ayan, pinana natin. Pangalawang hito mga master. Kaya ingat-ingat talaga tayo mga master pag nanghuhuli tayo niyan, ano? Kasi napakasakit talaga niyan. At ito, another sisid ng mga master. Ayan mga master. Talagbago lumabas pala yan. Hindi yan natin nasilip. Lumangoy kasi malaki na yung buwan. Pag malaki yung buwan mga master, yan, nagtatago sila at magugulat ka na lang na may lumalangoy kasi naglabas sila sa kanilang mga lungga. Yan, talagbago. Napakadalang ng isda mga master, kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo dito sa area namin pinamamanaan. At ito mga master, another sisid na naman. Ayun. May sumalubong sa ating paru-paro G. Ayun, tingnan nyo naman. <laughs> Ayun. Kala siguro niya huli natin siya. Yan, makikita tayo dyan isang babanliton or surahan. Kaso hindi tumagos yung sima. Kaya ayun, dadakmain na lang natin mga master kasi hindi umalis. Sayang din naman, may tama na siya kaya dadakmain na lang natin. Hindi gano'n pa kalaki mga master pero may laman na yan. Pwede na yan mga master. Ayan, hindi na tayo niyan magugutom.
Dinakmaan natin.
Basta pwede na, kunin natin mga master.
At ito mga master, another sisid na naman. Ayun, nakakita tayo ng tambanasay sa hindi kalayuan sa kanina sa surahan. Ayun. Sapul mga master, good size na yan na tambanasay. Ayun, tinira agad natin. Ayan, nahirapan pa tayo mailabas. Ayun master, nailabas rin natin. Masarap yun mga master, so sabaw o kilaw. Nakatikim ako ng kilaw niya. Tambanasay. At ito mga master, pinana ko agad kasi napakailap ng isdang ito. Nasa mababaw lang. Ayun, sapul mga master. Yan, natanggal pa yung pangtakip ko sa flashlight para hindi masilo. Ayun, binalik ko at ayan. Nadali natin mga master yung napakailap na isda. Kahit saan nagsusuot-suot sa mga butas. Yan, malaki-laki na yan mga master. Kaya yan, nagkuha ko niyan. Napakasarap niyan isabaw. Kaso mahirap nga lang kaliskisan kasi yung kaliskis niya dikit-dikit. Yan, ayos mga master. Nakadagdag tayo ng isang tuwahan kung tawagin. Yan, nadali natin mga master.
Huli natin. Ilap na isda. Buti naabutan natin.
Yan mga master, another sisid na naman. Sisid agad tayo mga master. Ayan. May nakita tayong kuan, kanuping or emperor fish. Kaso maliit nga lang mga master, pero okay na yan mga master. Kaysa wala tayong maiuwi sa ating pamilya, kaya pwede na yan. Ang ulam na yan mga master, marami na yung kanin na maubos. Yan, maliit lang. Yan mga master, kanuping. At ito mga master, another dive na naman. Ayan, kakita tayo ng kuo, kung tawagin dito sa amin. Yung may tatlong tuldok sa likod. Ayan, tingnan nyo naman, tatlo. Yan, pauwi na kami niyan mga master kasi nagdesisyon na ako na umuwi na lang kami ng kapatid ko kasi yung ulo ko.
Master, inuwi na natin. Pauwi na kami master kasi ulo ko sumakit.
Sumakit mga master yung ulo. Kulang ata ko sa tulog kaya yan. Pauwi na kami niyan. Yan, at ito mga master. Yan. Binidyo natin yung itong hermit crabs or umang. Yan, ewan ko lang kung nakakain yan, pero sabi-sabi daw dito sa amin, nakakain daw yan. Yan, malaki yan. Napaka tulin tumakbo. Ay, lumakad pala. At ito mga master, nakita tayo ng bawal pero wala nang bawal-bawal mga master dahil sa sobrang dalang. Kunin na natin yan. Isang uri ng mulmul or parrot fish. Kaso itong uri ng mga mulmul mga master, hindi na ito lumalaki. Parang ganyan na sila kalaki. Yung lumalaki yung mga bubuslon o parrot fish. At dito mga master, sa bandang dito, nakakita tayo ng Isang isda kung tawagin ay goatfish or timbungan. Nadali natin mga master. <laughs> Ang liit pero ayos na yan mga master. Pwede na yan para sa atin. At ito mga master, nakikita tayo ng napakailap na isda. Isang matang pusa o sabunan dito. Sabunan kung tawagin dito sa amin. Yan, kahit saan saan nagsuot-suot. Matagal natin yan napana at ayan, may nadaanan pang danggit. Ayan mga master, yung danggit. Babalikan ko yun mga master. Ayan, papanain na natin yan kasi baka makatakas pa. Sayang rin naman yung pangulam. At ayun, sapul, ayun. Kilig-kilig. Piti mga master ang sabunan or lagat or matang pusa. At dito mga master, binalikan natin yung danggit. Ayan, ingat-ingat din tayo niyan mga master kasi pag natinik tayo niyan, umuwi ka na lang kasi hindi ka makakapokus talaga pag mamana kapag natinik ka niyan. Grabe yan, napakasakit niyan makatinik. Aabot hanggang kilikili. At dito sa unahan mga master, ayan, nakakita tayo ng naglalangoy na danggit. Hindi rin gaano malaki pero sa tingin ko pwede na, kaya kinuli na lang natin.
Yan, pinatulan na namin. Panalo.
Ayan mga master, isang danggit. At dito mga master, ayan, pagsisid natin, yan, may danggit na naman. Pangalawang danggit sa, yan, hindi pa natin tinanggal yung isa. Ayan mga master, malapit na pala tayo sa bangka. At yan na siguro yung huling-huli natin mga master. Dalawang danggit.
Yan mga master, nakaahon na kami.
Yan.
Uwi na kami mga master. Yan huli ko, maliit lang. Ang ulam. Sumakit kasi yung ulo ko. Muralip eh. Mga master, huli na. Ito, may pugita. Master, baka na lang pag-uwi.
Dito mga master, nakauwi na pala ako. At ayan, yan yung lahat huli natin mga master. Yan, may pangulam na tayo. At yan mga master, salamat, salamat sa panonood. Sa mga walang sawang pagsuporta, sa mga subscriber ko, sa mga silent viewer yan.
Diyan mga
Salamat, salamat sa inyo. Sa lahat ng nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo. Yan, mabuhay kayo and God bless. Amping mga master, sana suportahan niyo ako. God bless.